Mga kapobre, magandang araw po. Medyo mainit ang panahon. Nandito tayo sa taniman ng sibuyas. Kaya medyo mahal pa ang sibuyas ngayon sa market dahil ang mga magsasaka katulad namin ay nagtatanim pa lang po ngayon ng sibuyas. Ayan. Ito yung mga punla po namin, medyo pumalpak, no? Dahil sa binhi siguro. Ito may mga hindi tumubo. Ayan yung punla. Dapat ganito po yan, oh, eh. Yan po yung punla ng sibuyas. Ganyan po siya yan. Bago i-transplant po. Pero ito yung iba, walang tubo. Hindi tumubo. Mukhang sa kwan talaga. Mukhang sa ano talaga to, sa nabilhan ng ano, sa seeds company. Yung binibilhan ng mga buto. Ito naman okay naman. Okay naman dito banda, kuya. Yung doon lang sa kabila talagang so wala yun. Hindi tumubo yung ibang binhi. So, pagka hindi tumubo ang binhi, ano na ho yun? Palpak na yun. Paano yun? <laughs> Lugi ang magsasaka. Ayan oh, good sana pag mga ganito. Liit ano? Ganyan pa lang yan. Dito ito sa Mindoro. Sa Bulalacao, Mindoro, mga kapobre. Labas muna ako dito sa nilalagyan ng screen. Ganito, parang lambat. Por dahil na pag may mga pupasok na mga hayop, aso, or kung ano man, hindi siya agad-agad makapasok. Malakas yung tubig. Yan o. Yan yung kagandahan dito sa Mindoro. Malakas ang tubig, tuloy-tuloy ang pagtatanim ng magsasaka. Ayun. Yun po yung nanay ko, mga kapops. Ayan.
Busy siya. Ayan. Yung dito dinala natin yung isang sasakyan natin sa Mindoro, binigay natin kay nanay para magamit ng pamilya. Yan ang namimiss siguro ng mga viewers natin noon ay. Diba? Marami mga viewers nagtatanong saan na yung isang unang sasakyan natin. Maraming natulungan itong sasakyan na to. Yan o. Sa serbisyo publiko. Ito yung dating Pobreng Vlogger Patrol. Yan. Yung kubo-kubo ng pamilya dyan. Oh. May nakalagay na baboy at saka mga hayop. Mayroon din sila dito ano pala, sili. Papakita ko sa inyo, mga kapobre. Ito yung sili nila dito. Ewan ko, may bunga na ba, Lor, yung sili? Ah, maraming bunga. Ito po yung sili nila dito. Kanino ito, kay Glenn? Ah, sa kapatid ko to na engineer. Yan. Ganda ng ano niya. Mga pananim niya, oh. Yung kanyang sili. Ang lapad, ano? Magkano kilo, Lord, ng sili ngayon? 100? Ano yan? Hindi pa yan harvestin? Pero nakaka-harvest na kayo dito?
Mga 1/4 pa lang yan.
1/4 pa lang.
One unang buhay.
Ang lalaki, ano?
Ano, ganun.
Saan?
Yan ang pula.
Saan ba ito?
Oo, kunti nga lang.
Ah, dito.
Tuyo nga lang, natuyo na.
Ayan, sinuzoom ko. Malalaki. Yan yung mga ginalagay sa dinuguan, iba pa.
Sa ano yan, ginagawa mga chili, chili garlic, o chili sauce yan.
Ah, chili sauce. Pagka maano na.
Yung iba chili oil.
Di ba umabot to ng dati yung 250? 250. Sana si nanay. Tara! Uwi na tayo, uwi na tayo! Ayun oh, may papaya, may ampalaya rin sila doon oh.
Kalabasa nito.
Malalaki.
Awan na, may bunga na.
Ayan. Kumpleto sila eh. Ang init ng panahon.
Nay, mainit nay, uwi na nay. Nandun na sakyan. Tumatakbo yung isa. <laughs> Si Ate Tina, mahiyain yan. Takbo! Kita sa vlog! <laughs> Hindi pa rin nagbabago, no? Mahiyain pa rin. Ito si Cirilo Jr. Oh, kita mo yan, sir. Ah, kahit dito naka-uniform. Naka-ID. Ha? <laughs> ID lace ng ano nyo yan, ah, school ah. Sitaw yan ah. Ba't tiga dito lang? Wala na? Ah, marami na. Nag-harvest kayo? Oh, maganda yan mamaya. Tara. Sakay na tayo. Hello to my vlog night. <laughs> Sakay na tayo. Ay, minsan lang ako makasakay ulit dito sa sasakyan na ito. Na-miss ko to kasi maraming naserbisyuhan to. Mga kapops. By the way, thank you very much sa inyong panonood. Magandang araw po. Sakay na, nay. Inyo pa yung mga manok? Dami ah. Kay Kuya Ricky ba to? Marami pa doon? Maganda pala yan magluto ah. Dugi! Bye-bye, dog! Bye-bye!